Araw ho ng linggo ay sa San Jose, Batangas na kami nagpunta para magsimba. Hapon talagang pinili naming oras dahil gusto rin namin makapanood ng dancing fountain at makapag-food trip na rin dahil matagal-tagal na rin ho yung huli namin pagbisita. Abay, nagustuhan ng mga bata ang mga pagkain tinda na bukod sa masarap na ay hindi rin naman ganun kamahalan. Nagsimula na ang misa nung dumating kami sa simbahan dahil ginagawa ang kisame sa loob, sa labas na lang kami nakinig ng misa kasama ang aming mga sangre ay oho, ang mga anak ko ho ay puro babae. Yung aming bunso na jijinggil daw, kaya naglakad kami sa bahaging gilid ng simbahan para maghanap ng palikuran. Ito na rin ang pagkakataon para makita niya kung gaano kaganda ang paligid ng simbahan ng San Jose, Batangas. Hinahanap din niya yung museo ni San Jose dahil nakita niya sa mga uploads ko nung last time na nagpunta ako dito. Kaso, sarado na ang museo ng mga oras na ito at sumunod na rin sa amin sina ate at mami kaya picture-picture na rin muna. Pagkatapos ng misa, bumaba na ho kami sa plaza. May nakalagay dito na Victory Recreational Plaza na sa intindi ko ay initials ng pangalan ng mayor ng San Jose na si Mayor Valentino Patron. Nandito ho ang kanilang dancing fountain pero maaga pa kaya food trip muna ang aming inuna. Hindi ko alam kung anong tawag nila dito pero tawagin ko na lamang hong food station dahil marami din sila ditong stalls ng mga pagkain. Nasa gilid din lang ho ito kung saan ginaganap ang dancing fountain kaya okay na rin na tumambay at maghintay kami dito. Dalawang pahabang structure ang mayroon ho din na hinati-hati sa ilang pwesto. Magkabilaan na iyan para sa gitnang bahagi ay masikaso pa rin nila ang mga customer.